Samantala, bilang pagdiriwang ng Earth Day ngayong araw, isang state university nagdaos ng isang programa na layong isulong ang malinis at environment-friendly na transportasyon. Kung ano yan, alamin mula sa sentro ng balita ni Bel Custodio.
Isa si AC sa mga siklistang lumahok sa Sintang Lakbay.
Nakikiisa ako ngayon dito sa Lakbay Ride sa PUP Santa Mesa dahil ngayong Earth Day, napaka-importante na ibahagi ang kahalagahan ng pagbibisikleta para sa kalikasan. Ang bisikleta ay isa lamang paraan upang tayong lahat ay makatulong na mailigtas natin ang ating kalikasan at sa ganon ay makatulong din sa ating sariling kalusugan.
Nakiisa rin ang mga estudyante sa programa.
Naniniwala po ako na there's a hope in every step po. Parang sa isang maliit po na hakbang may magagawa po tayo para makatulong sa kalikasan.
Layo ng Sintang Lakbay, a siklistang Sinta Environmental and Historical Bike or Walk Tour na ikutin ang mga makasaysayang pook sa Santa Mesa, Maynila. Sinimulan ito sa maikling programa patungkol sa benepisyo ng pagbibisikleta sa kalikasan, kalusugan at ekonomiya. At sinundan ito ng orientation para sa mga dadaanang ruta. Ilan sa mga itineraries ang bahay ni Mabini Dambana ng Kabayanihan, ITEC Antique House, Santa Mesa Fire Station, Prudente Ambush Site at Sacred Heart of Jesus Church. Inikot ng ilang mga kalahok ang mga itineraries sakay ng bisikleta. Isinusulong nito ang malinis at makakalikasang transportasyon. Nakakatulong ang paggamit ng bisikleta para mabawasan ang carbon emission. Ang carbon emission ay nagsisimula sa fossil fuels na karaniwang inilalabas sa mga sasakyan at pabrika. Ito ay isa sa pangunahing sanhi ng climate change at global warming. Kaugnay nito, nakapaloob din ang sustainable transportation sa UN Sustainable Development Goals. Bukod sa decarbonization, inclusive mobility rin kung maituturing ang paggamit ng bisikleta dahil mas abot kaya itong mabibili ng masa. Sa proyektong Sintang Lakbay, bukod sa matututo ang mga kalahok sa kasaysayan, makakatulong din sila sa kalikasan. Nagsimula ang programa ng alas 7 at natapos pasado alas 10 ng umaga. Bel Custodio, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.